Guys, alis kami ni Bella. Say hi, ate. Hi! Punta kami sa dati kong office. Kukunin ko yung mga documents ko. Certificate of Employment, keme-keme, back pay, ganyan. Kasama ko siya ay magpaiwan eh. Nakalive ako today sa work para makuha ko yon. And then, igagala. Sana hindi kami matraffic para magala ko pa si Bella. Hapon na, medyo late na kami nakaalis kasi nagantay pa ako ng mag-aalaga kay Dawson. Anyway, ang magbe-babysit kay Dawson is yung best friend ko, si Marie. Shucks, ang init! Ayun. Ito na kami sa dati kong office. Hello! Dati kong office. Late kami, grabe sobrang traffic. Ay, kanina tanghali, ang init-init nung umalis kami ng bahay, di ba?
Ma, bakit?
Ngayon, madilim na. Grabe, ngayon lang kami nakarating. Makati lang to. Super traffic. Hi ka. Pagod siya. Dito kami sa elevator. May ibang tao. Kaya. 18th floor.
Okay.
Dito kami. Yes, Global Head Start. Kami, Global Head Start. Ito yung Christmas tree ni Global Head Start. Simple lang pero maganda na. Ito yung dati kong office. Apply kayo dito.
Like.
Ano, hiring sila ng mga call center. So, apply kayo dito. Ito yung naging second home ko dati. So, yun. Matutulungan kayo nila mag-apply. Sa Makati to. So, kung gusto nyong, hi! <laughs> Kung gusto nyo na mag-apply, naghahanap kayo ng ma-applyan, punta kayo dito, Global Head Start, sa may Paseo de Roxas lang to. Ay mo, si Bella, apply kayo! Ito. Ito na. Maghahanap tayo ng mga maiistorbo dito. Ito ang kanilang Christmas tree. Bella, mag-hi ka. Hi! Apply kayo dito. If you want to know details, comment lang kayo sa... If may mga questions kayo tungkol sa GHS, so sasagutin ko yun sa comment section. Mag-comment lang kayo ng question ninyo, then sasagutin ko siya sa comment. Food, sige, anak, kakain tayo mamaya. Mag-comment lang kayo sa comment section ng mga question niyo regarding Global Head Start, and I'll be glad to assist you. Gutom na si Bella. Pag-i-SM tayo, wait lang natin sila.
May sasama na ko.
Sino? Hindi, mauna sila. Antay lang sila, Alice.
Busy pa kasi sila mamaya. Videohan natin yung mga girls dito. Binigyan siya ng pamasko, 50 pesos. <laughs> Kain kami McDo. Bigyan mo sila, guys. Bigyan mo sila. <laughs> Pili lang sa akin natin. Kay Bella, burger and fries. Yan. Dito na kami malapit sa office ko dati kumain. Kasi punta na kami ng SM. Ginabi na kami, oh. Madilim na. Hindi ko sila masyadong na-videohan kasi busy sila. Dami nilang ginagawa. Wow! Very good. Takaw naman ni ate. <laughs> Kain muna kami. So, kain muna kami. Ito pa rin kami. Punta kami dun sa may Ayala Triangle kasi maraming ilaw. Gusto makita ni Bella.
Ilaw, ilaw.
Ilaw, ilaw. Punta kami doon.
Okay.
Dito kami sa ano, sa underpass.
Lights, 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 lights.
Dito na kami. Ate Bella, kita mo na?
Yeah.
You like it?
Yes, I like it. Ooh, under the trees.
Under the trees. Very good.
Or in the rain.
Ha?
And under the rain?
Under the rain.
Yes.
Oo nga, nagre-rain nga na ambon.
Oo, baso nga.
Ito, hindi natin nadala yung selfie stick natin. Sayang.
I love the selfie stick.
Ayan. Ate, ikaw nga. Ikot ka, ikot. <laughs> Hindi, hawakan mo to.
Okay, hawakan.
Tapos, huwag mong takpan yung camera, ate. Dito mo hawakan sa kabila. Ayan, may ganyan. Tapos, pakita mo yung face mo. Ikot tayo. Yee! Dahan-dahan lang, ate. Yee! Nagre-rain. Nagre-rain. Happy ka? Ay, ito rin, kuya. Please. Thank you. Ganda. Ah. Dito ito sa Ayala. <laughs> Medyo madilim na, gabi na. Inabutan kami ng ulan. Teka, ate, kuha tayong payong. Basa na kami. Teka, magkapayong lang kami. Basa. Teka lang.
Ako maghawa.
Hello! Alangin ko sila.
<laughs> Hi, Izel! Ka-office mate ko dati si Izel.
Ano?
Invite mo sila mag-apply para meron kang ano. <laughs>
Ay, sige. Hi, kindly send your resume to connect@globalheadstart.com and Miss Kadi will help you find a job.
Okay.
<laughs>
Sige, comment lang kayo below ha para sa mga information if may mga question kayo. Sasagutin ko kayo at si Izel ang bahalang tumulong sa inyo magkaroon ng trabaho.
I got it.
Diba, Izel?
Yes.
<laughs> Camera shy si Izel. <laughs> Come on na, let's look for your Christmas gift. Andito na kami sa Santo Glorietta.
Glorietta.
Ang sarap mamili sa Landmark. Bibili sana ako.
Hindi, wala kami.
Kaya lang, <laughs> wala kaming pambili. <laughs> Hindi, ang haba ng pila.
Oh, Bella, no, wala.
Ito nga lang yung binili ko pang exchange gift ni Bella. Ang tagal ko na eh. Oh, natagalan na ako sa pila. Sumakit na yung paa ko. Meron pa nga sana akong mga gustong tignan doon, mga cosmetics eh.
Ang gaganda ng mga damit pambata, tsaka yung mga cosmetics na doon.
Oo nga. Oh, pag napunta ako sa Landmark, damit ng bata at saka mga tools, cosmetic tools yung tinitignan ko kasi mura doon.
Pero yung bag mo, mura mo kung saan yung murang part na nabili ko.
Ano ba yun? Sa ground floor or first floor?
Ground floor ata.
Yung sa mga cosmetic tool. Tapos yung sa mga pambata naman sa third floor. Third floor, di ba?
Third floor ata.
Yun.
Yung basic to basic. All basics.
Bella, pagod na. Bella, you're tired?
Are you tired, Bella?
Pagod na daw siya. <laughs> Sabi niya kanina, sasama daw siya.
Pinicture mo si Bella? Pinicture mo si Bella?
Oo. Sabi niya kanina, sasama daw siya. Sabi ko, sige, maglalakad ka, mag-walk ka lang. Kasi alam ko mahabang lakarin to eh. Oo daw. Tapos ngayon magrereklamo, pagod na.
Ngayon naman ayaw na.
<laughs> Pero pagod na rin naman ako kasi ang haba na ng nalakbay namin. Kasi di ba dikit-dikit yung Landmark, Glorietta, tsaka SM Makati. Dikit-dikit siya.
Ay, no, yung hawak ko.
Ayan.
Sisiputan na lang ako.
May sumpong na yung bata. Ayan. Sinumpong na si Bella.
Pwede mo na.
<laughs> Ayan, sila Bella, tumitingin-tingin ng mga stuffed toys. Kaya lang, alam ko dito sa Glorietta, medyo pricey dito. Tingin-tingin lang. Si Bella naman, pag di namin siya binilihan, sabihin lang namin no money, tapos next time na lang. Hindi naman siya iiyak. Bumili ako ng konting product, skincare product. Tatry ko yung Cathy Dolls kung maganda siya. Ayun, nag-try lang ako ng sachet. Ganun kasi ako normally, bumibili muna ako ng mga sachet bago ako bumili ng full size. Kasi sayang naman kapag bumili ako ng full size tapos hindi ko magugustuhan. Kaya hindi mahihiyang sa face ko. Tapos, sayang, hindi ko siya magagamit. So, yung mga sachets muna.
Mga sis, mabilis lang. Gusto ko lang din pala ipakita sa inyo yung mga, ano, tatry kong Korean products or Korean skincare product na nabili ko. Tatry ko lang kaya bumili ako ng mga ilang peraso lang. Konti lang to. Ito is from Holika Holika. Itong Juicy Mask Sheet Aloe. So, yan. Gagamitin ko siya. And then, ito rin from Cathy Doll. Ayan. Pwede daw to parang moisturizer. All-in-one na daw to eh. Kasi may 3 variant ito. So, ito yung kinuha ko. Ito daw kasi yung combination ng tatlo. So, ito rin. Makeup remover and toner and serum in one na siya. So, try ko yan. And last but not the least, ito. Meron silang sample. So, ang ganda niya. Nagpipil siya parang pag kinuskus mong ganun sa face mo. Nagpipil yung ano niya. Nga, parang natanggal yung mga libag-libag, <laughs> libag-libag, mga dead skin. So, yun, tatry ko siya. And i-update ko kayo if maganda to. Okay? Yun lang. Ay, dito na kami sa bahay. <laughs> Grabe, antok na antok na ang baby ko. Mag-good night ka na guys. Ha? Ano mo? Ay, naantok ko siya kasi ano na eh. 12:15 a.m. na. Sobrang traffic, mga sis. Sobra talaga. Grabe. Kaya yun, pagod na pagod kami. Nahulas na yung makeup ko. Magulo na yung hair ko. Haggard na si Bella. Antok na antok na. Yun, I think that will be the end of our video for today. Thank you so much sa pagsama niyo sa amin ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo kasama kami. And please like this video, comment anything down below. And then, syempre, please subscribe. Open pa yung Christmas giveaway ko. It will be due on December 23, midnight. And then, announce ko yung winner ng Christmas Eve. Okay, good night mga sis. Bye! Good night. Good night.